Ang pilgrimage ni Mansa Musa sa Mecca noong taong 1324 ay nananatili, alam mo, isa sa mga pinaka-extraordinaryong pagpapakita ng yaman sa kasaysayan ng tao. Pinangunahan niya ang isang caravan ng 60,000 tao, kasama, wow, 12,000 alipin na nakadamit ng Persian silk, at nagdala siya ng tinatayang 18 tonelada ng ginto. Habang dumadaan siya sa Cairo, ang kanyang generous na paggastos at pagbibigay ng regalo ay bumaha sa merkado ng napakaraming ginto, kaya bumagsak ang halaga nito, nagdulot ng inflation na tumagal ng higit sa isang dekada. Ang economic disruption ay sobrang tindi, kaya kinailangan ni Musa na mangutang ng ginto sa mataas na interes sa kanyang pagbalik para matulungan na mas stabilize ang ekonomiya na hindi niya sinasadyang nasira. Ang Mali Empire sa ilalim ni Mansa Musa ang kumokontrol sa gold at salt trade routes ng West Africa, kaya ito ang naging isa sa pinakamayamang imperyo sa mundo. Sa kasagsagan nito, halos kalahati ng gold supply ng mundo ay galing sa Mali. Ang pilgrimage ni Musa ay hindi lang tungkol sa religious devotion. Isa rin itong calculated political move para ipahayag ang presensya ng Mali sa world stage. Ang paglalakbay ay umabot ng halos 4,000 milya at wow, umabot talaga na mahigit isang taon para matapos. Ang pagpapakita niya ng yaman ay nagkaroon ng lasting consequence, hindi lang sa ekonomiya. Ang mga European cartographer na halos hindi pinapansin ang Sub-Saharan Africa ay nagsimulang isama ang Mali Empire sa kanilang mga mapa. Ang 1375 Catalan Atlas ay nagpakita kay Musa na nakaupo sa trono, may hawak na gold nugget, na may nakasulat na naglalarawan sa kanya bilang pinakamayaman at pinakamarangal na hari sa buong lupain. Ang isang paglalakbay na ito ay fundamentally nagpabago sa pananaw ng medieval world sa Africa. Ginawa itong mula sa isang hindi kilalang teritoryo tungo sa isang lupain ng napakalaking yaman at sophisticated na mga kaharian. Sources: Mansa Musa and the Empire of Mali Nipi, James Oliver, 2013. The Cambridge History of Africa, Volume 4, edited by Richard Gray, 1975, at Golden Trade of the Moors ni E. W. Boville, 1968. Karagdagang impormasyon mula sa UNESCO World Heritage Documentation sa Mali Empire at sa koleksyon ng British Library sa Medieval African History.